Tara na at pasyalan natin ang bayan ng Santa Maria. At makikita dito ang mga magagandang pailaw. Libre lang dito guys, walang bayad. Dito sa loob nito, maraming mabibili din mga pagkain, mga street food, tsaka yung mga nagtitindang mga laruan. Kaya isama nyo yung mga anak nyo at talaga namang magugustuhan nila dito guys. Ayan, dito na siya. Dito po kami nagsimulang pumasok. Makikita nyo po yung munisipyo. Ayan po yung pinaka ano ng munisipyo. Ang ganda, mga iba't ibang parol na naggagandahan. At mga kumukutitap na mga ilaw, iba't ibang kulay. Talagang buhay na buhay ngayon ang bayan ng Santa Maria. At lalo pa nilang pinaganda. Ayan, salamat kay Mayor Omeng, One Santa Maria.
Iba't ibang klase ng parol. Oh, ang gaganda. Ganda nito. Ang ganda ng mga parol. Mga native parol. Picturean kita dyan. Yan, dyan ba gusto mo? Ang gaganda talaga ng mga parol. Ay, sorry po. Entrance. Ang ganda. Pasok dito sa loob. Tapos ito yung munisipyo ng Santa Maria. Oh, ang ganda talaga. Pwede kayong dumayo rito. Ayan yung mga paligid. Oh. Ang dami talagang tao. Ang daming dumadayo dito. Ito si Prim. Yung pinakamalaking ano nila, oh. Christmas light. Ang ganda. Grabe. Nag-level up yung ano, yung part ng Santa Maria. Ang ganda, lalong pinaganda. Diba? Ang daming tao. Ayan, oh.
Cellphone niya, hindi makakuha. Ang ganda ng mga parol, oh. Ayun yung mga parol na sumali sa contest. Ito. Ito pa, laki. Oh. Picture daw si Imo.
Ma, tingin ka!
Uy, ang ganda ah.
Orange shoe.
Ang ganda oh.
Gumagaya niya. Ayun, mouse mo, may ibon. Tingnan mo. Mag-isa na go. Mamaya hindi natin makita.